Naisip nila oh, grabe, walang kahirap-hirap. Napaka hi-tech na talaga sa ibang bansa. Kung ganito sana dito sa Pilipinas, ay hindi na mahirapan yung mga farmers natin dito. Ganyan no, hi-tech na talaga. Hindi na sana magkandakuba yung mga farmers natin dito sa Pilipinas kung gayahin nyo yung mga ganyang klase. Mindset ba? Mindset? Paano ang laging nasa isip ng mga Pilipino? Okay lang yan kahit mabigat, kakayanin. Kung naisip nyo sana yung ganyang mga estilo, yung mga ganyang strategy, ay hindi na kayo mahihirapan yan, mga idol. 'Di ba? Kasi kung makikita natin sila doon sa ibang bansa, parang hindi na nga sila pinapawisan eh. Easy-easy lang oh, grabe. Kung sa bagay, yung mga Pilipino naman kasi, ay matyaga talaga yan mga yan. Kahit gaano pa kahirap yung trabaho, wala na silang pakialam dyan. Pero kung sana maisip man natin yung mga ganyan, eh di, wala na tayong kahirap-hirap. Tingnan mo yan, oh, napasakay pa nga sila. Napakaangas. Ang galing talaga ng mga utak ng mga taga-ibang bansa, oh. Hi tech na talaga yung mga gamit nila doon. Sa mga farmers nila, hi tech na.